Nakakatuwang isipin mga ka-farmers dahil marami na pong lugar ngayon na mahal po ang presyo ng baboy. Pero meron pa ring mga lugar na mura po yung baboy mga ka-farmers. Meron po yung iba't ibang dahilan kung bakit mura po. Maybe kung nung nakabenta sila ay sa pamamagitan po ng ahente. Mura po talaga ang pagbili ng ahente mga ka-farmers. Then ikalawa, tulad sa Bohol mga ka-farmers, meron daw A S F sa Bohol. So isa po yan sa makaapekto na magiging mura din yung mga baboy natin. Kasi nung dito may A S F din malapit sa amin, nagsimula na ding nagmura yung baboy mga ka-farmers. Buti na nga ngayon ay unti-unti na pong bumalik sa dati mga ka-farmers na nagmahal na po. Pero yun lang, once magmahal din ang presyo ng live weight ay tataas din ang presyo ng feeds. Pero yan na lang po ang gagawin natin, subukan natin na makapag-produce ng baboy na mabigat mga ka-farmers para sa panahon na ibenta natin sila, at least sigurado po na may kita. So doon na lang po tayo babawi mga ka-farmers. Then isa din sa may advice ko, huwag po kayong dumaan sa ahente mga ka-farmers dahil kung dadaan po talaga kayo sa ahente, mura na po yan dahil kikita pa po sila. Unlike dun sa binibenta po natin directly sa mga nagtitinda sa palengke mga ka-farmers. Nakatry din kami na kami mismo yung nagtitinda sa palengke. Kami rin yung nag-canvas sa mga may-ari ng stall doon mga ka-farmers. Sa Bais City po kami usually nagtitinda ng baboy. And so far para sa amin, fair po yung presyo nila, kumikita kami at hindi po kami nadadaya sa timbangan mga ka-farmers dahil sa government talaga ang timbangan na ginagamit doon. Dito sa amin ngayon mga ka-farmers, maulan po. Ayan, kapag maulan po yung panahon, iwasan po natin na basain yung ating mga alaga mga ka-farmers. Ayan po, huwag po natin silang paliguan para hindi ginawin at hindi magkakasakit. So, yan po mga ka-farmers ang posibleng isa sa mga rason kung bakit mayroong mga lugar na mura ang presyo ng baboy.